Ang pamana ni Doc Robinson Hatch, isang paglalakbay sa isang sikat na gamefowl bloodline. Ang Doc Robinson Hatch bloodline ay isang patunay ng matagal ng pamana ng selective breeding sa mundo ng gamefowl. Ang strain na ito, kilala sa bilis, tapang, at kakayahan sa pakikipaglaban, ay nakakaakit sa mga breeders at enthusiasts sa loob ng maraming henerasyon. Nagmula sa alamat na Bone Crusher, Jack Walton Hatch, ang Doc Robinson Hatch ay nagkaroon ng sariling lugar sa mundo ng gamefowl na nag-aalok ng kombinasyon ng lakas, liksi, at tibay. Ang kwento ng Doc Robinson Hatch ay nagsisimula kay Clarence Stewart, isang pioneer sa gamefowl breeding na nagdevelop ng yellow-legged hatch line. Ang linya na ito, kilala sa kahangahangang kakayahan sa pakikipaglaban, ay nakakuha ng atensyon ni Doc Robinson, isang breeder na may matalas na mata para sa kalidad. Si Doc Robinson, tunay sa diwa ng kanyang panahon, ay palaging naghahanap ng mga paraan upang mapabuti ang kanyang sariling bloodline. Naniniwala siya sa kapangyarihan ng selective breeding, at tuwing nakakakita siya ng isang manok sa pit na nakaka-impress sa kanya, binibili niya ito at isinasama sa kanyang breeding program. Ang dedikasyon na ito sa patuloy na pagpapabuti ay humantong sa pag-unlad ng Doc Robinson Hatch, isang strain na magiging isang puwersa na dapat pakitunguhan sa mundo ng gamefowl. Si Doc Robinson, hindi tulad ng maraming breeders, ay nagpapanatili ng dalawang magkaibang hatch lines, bawat isa ay may sariling natatanging katangian. Ang dark side ng bakuran ay nagbubunga ng mga manok na may malalim na kulay mahogany, berde at asul na mga paa, at isang straight comb. Ang mga manok na ito ay madalas na nagpapakita ng isang kapansin-pansin na lemon hackle sa paligid ng base ng kanilang leeg. Sa kabaligtaran, ang light side ay nagbubunga ng mga manok na may mas magaan na lemon hackle, dilaw na mga paa, at isang pea comb. Ang mga manok na ito ay maaari ring magpakita ng iba't ibang kulay ng paa, kabilang ang berde, slate, asul, batik-batik, o kahit isang kombinasyon ng berde at dilaw sa iba't ibang mga paa. Sa loob ng dalawang pangunahing linya na ito, pinuro pa ni Doc Robinson ang kanyang breeding program na nagdevelop ng maraming individual na strains. Isa sa mga pinakatanyag ay ang red-banded strain na pinangalanan para sa isang hen na may pulang leg band na nagbunga ng limang mga tandang na nangingibabaw sa Sunset Pit na nanalo sa bawat laban. Ang isa pang kapansin-pansin na strain ay ang Rag Hatch na pinangalanan dahil sa magulong hitsura ng mga sisiw na madalas na may mahinang balahibo at hindi kaakit-akit na kulay bago lumaki sa kanilang madilim na kulay mahogany na balahibo. Ang Doc Robinson Hatch ay naging paksa rin ng mga nakakaintriga na kwento at haka-haka. Sinasabi ng ilang breeders na ang ilang individual sa loob ng linya ay maaaring magbago ng kulay pagkatapos ng molting. Ang kababalaghang ito, bagaman hindi pangkaraniwan sa ibang mga bloodlines, ay nagdaragdag sa misteryo na nakapalibot sa Doc Robinson Hatch. Ang kwento ni Walter Kelso, isang kilalang breeder na kilala sa kanyang Kelso strain, na naglagay ng hatch blood sa kanyang mga tandang, ay nagpapatuloy sa intriga. Ang paminsan-minsang paglitaw ng madilim na paa at madilim na kulay ng mga lemon sa loob ng Doc Robinson Hatch lineage ay nagmumungkahi ng isang posibleng koneksyon sa Kelso strain.
Mahalagang tandaan na ang mga breeders sa nakaraan ay madalas na nagbibigay prioridad sa estilo ng pakikipaglaban kaysa sa kulay at hitsura. Ang focus na ito sa pagganap, sa halip na aesthetics, ay nag-ambag sa reputasyon ng Doc Robinson Hatch para sa kakayahan nitong makipaglaban. Ang kakayahan ng strain na pagsamahin ang bilis, tapang, at tibay ay nagawa itong isang popular na pagpipilian para sa mga breeders na naghahanap upang mapabuti ang kanilang sariling mga linya. Ang Doc Robinson Hatch ay nananatiling isang napakahinahangad na bloodline, pinahahalagahan ng parehong mga baguhan at bihasang breeders. Ang kakayahan nitong mapahusay ang bilis at tapang ay ginagawa itong isang mahalagang asset para sa mga naghahanap upang mapabuti ang kanilang bakuran. Kung ikaw man ay isang bihasang breeder o nagsisimula pa lamang, ang Doc Robinson Hatch ay nag-aalok ng isang mayamang kasaysayan at isang napatunayang pedigree, na ginagawa itong isang karapat-dapat na karagdagan sa koleksyon ng anumang gamefowl enthusiast.